Kabog na kabog ang Nation's Girl Group na BINI dahil pasok sila sa listahan ng Teen Vogue. Idinagdag ng US lifestyle publication na Teen Vogue ang BINI sa kanilang 12 Girl Groups to Watch in 2024 na talagang aagaw ng iyong atensyon at idaragdag ang kanilang mga awitin sa iyong playlist. Sa description, binalikan ng Teen Vogue ang pag-debut ng BINI noong 2021 at ang kanilang mga awiting Born to Win, kasama na ang hit songs nilang Pantropiko at Salamin Salamin. Tinukoy dito kung gaano kalakas ang naging impact ng BINI sa pamamayagpag ng mga awitin nito sa Billboard's Philippine Songs Chart at iba pang local charts. Kasama ng BINI sa 12 Girl Groups to Watch in 2024 ay ang K-pop groups na Baby Monster, Kiss of Life, ILLIT at Billlie. Kamakailan ay inanunsyo ng BINI ang kanilang panibagong milestone sa pagkakaroon ng 5 million monthly listeners sa Spotify. Congratulations, BINI!